Kapag nagtaas ka ng kamay para mag-volunteer sa isang gawain na hindi mo muna inalam kung ano ba ang gagawin, at pagkatapos di ka na makaatras, pag nalaman mo kung ano ba yung gagawin, dahil naka-oo ka na, meron ho tayong tawag sa Tagalog sa ganyang klaseng sitwasyon: napasubo. Saan kaya galing yung salitang napasubo? Siguro related ito doon sa kasabihang ang pag-aasawa ay hindi parang kaning isusubo at iluluwa kapag ikaw ay napaso. Kumbaga sa mainit na sabaw, hipan mo man lang ng konti bago mo higupin kung ayaw mong malapnos. Alam niyo ho, ang pumapasok sa isip ko na halimbawa sa Bible ay yung propetang Isaias. Sa chapter 6 ni Isaiah, nandoon ang kwento, basahin ninyo. Minsan, isang araw, nagpakita daw ang Panginoon sa propeta. At sinabi daw sa kanya, "Sino? Sino ang susuguin ko? Sino ang lalakad para sa amin?" At ang propeta, para siyang excited na bata na nagtaas kagad ng kamay at nagsabing, "Ako po, narito po ako." Akala siguro niya laro o parlor games na may premyo ang sasalihan niya. Matapos na ipaliwanag sa kanya ang ipagagawa, wala <laughs> siyang ibang masabi kundi, "Hanggang kailan po?" Kasi ganito daw magiging misyon niya. Pangangaralan niya ang buong bayang Israel, hindi upang magbago sila, kundi upang lalong maging matigas ang mga puso nila at magpatuloy sila sa pagsuway sa Diyos.
Walang epektong pangangaral. Parang sumpa, di ba? Kaya siguro niya tinatanong, hanggang kailan po? Kasi ano nga ba naman ang katuturan ng pangangaral kung hindi naman pala siya pakikinggan? At palagay ko mukhang napaisip siya, napasubo yata ako ah. Kasi hindi muna siya nagtanong. Kahit tipong masunurin ang paglalarawan sa karakter ni Mama Mary sa ating binasang ebanghelyo, at ito ho yung tinatawag nating the Gospel about the Annunciation, hindi rin naman siya basta na lang umoo. Nagtanong muna siya. Pero ang tanong niya hindi yung bakit ako? Ang tanong niya ay, paano po? Paano ito mapangyayari? Sa sitwasyon ko, gayong ako'y dalaga. Matapos na maipaliwanag ng anghel na hindi naman siya kundi ang Espiritu Santo ang gagawa ng paraan para mangyari ito. Pagkatapos noon, tsaka pa lamang siya sumagot at nagsabing, "Narito po ako, mangyari nawa sa akin ang sinabi ninyo." Mga kapatid, sa buhay po natin, maraming beses din tayo na maninimbang, mangingilatis, magtatanong, magninilay bago tayo magdidesisyon. Hindi naman isang bulag na paglundag sa dilim ang hinihingi ng Diyos sa atin, kundi isang matalinong pagtuklas sa kanyang kalooban at partisipasyon sa kanyang gawain, sa kanyang ibig mangyari. Gusto rin kasi niyang ibigin din natin. Hindi yung siya lang ang may gusto, gusto rin niyang gustuhin muna natin. Kung gagawin din lang natin. Mahirap gagawa ng hindi mo gusto eh. Minsan naman, katulad ni St. Peter, hindi pa man nagsisimula ang laban, sumusuko na kagad. Di ba? Nasabi niya, "Wag na lang ho ako, Panginoon. Makasalanan akong tao."
Minsan, may tiwala nga tayo sa Diyos, pero tayo naman ang walang tiwala sa sarili. Nakakalimutan natin na ang Panginoong pinagtitiwalaan natin, kapag tinatawag niya tayo, ay nagtitiwala din sa atin. Matalino din naman ng Diyos, di ba? Ba't ka niya tatawagin kundi siya naniniwalang kaya mong gawin? At kahit naniniwala kang di mo kaya, kakayanin mo rin. Kasi siya yung tumatawag eh. Ganyan din yung nangyari sa propetang si Jeremiah. Nung tawagin daw siya ng Panginoon, aba, <laughs> bagito pa siya, bata pa. At ganito yung sagot niya, “Panginoon, napakabata ko pa po. Ni hindi po ako marunong magsalita sa publiko." Pero sinaway daw siya ng Panginoon. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, huwag mong sasabihin na napakabata mo pa. Huwag mong sasabihin na hindi mo alam ang sasabihin mo. At anong ginawa ng Diyos? Hinaplos daw ng Diyos ang bibig niya at sinabing, “Ayan, inilalagay ko sa bibig mo ang mga salita ko. Yan ang gagamitin mo para humugot at magwasak. Yan din ang gagamitin mo para magtanim at magtayo." Alam naman natin, ang talino natin, wala pa sa katiting sa talino ng Diyos. Pero nakakamangha na rin ang talino natin, di ba? Tignan mo lang ang artificial intelligence, AI, robotics, ang husay ng gumawa ng tao, ng paraan through digital technology. Grabe ang pwedeng gawin ngayon, kahit sa cellphone mo lang.
Ngayon, nakakagawa na ang tao ng mga robot na gagawa ng trabaho para sa kanya. Yung ibang mga bansa, yung mga tao hindi na nanganganak. Kaya wala na silang trabahador. Kaya siguro kailangan nila ng robot. Pero isang bagay ang siguradong sigurado ako: hindi kailanman tatawag at magsusugo ang Diyos ng mga robot. Mananatiling mas palagay ang loob ng Diyos sa pagpili ng mga taong katulad natin sa kabila ng ating mga kapalpakan at ng ating mga pagkukulang. Tayo pa rin ang pipiliin niya, hindi mga robot na may artificial intelligence, kundi mga taong may natural intelligence. Mga taong hindi niya pipilitin, kundi liligawan lang niya. Mga taong tutugon sa kanyang paanyaya at makikilahok sa patuloy niyang paglikha at pagliligtas sa buong sanlibutan.